Yo, what's up mga ka-food trip? May natagpuan nga tayong pinagkaaguluhang kakaibang fried rice dito sa San Andres. At hindi lang yan, sa halagang 50 pesos mo nga ay meron ka ng Goto Bulalo. Madami kayong pwedeng pagpilian dito. Meron sila ditong lechon kawali goreng rice, chicken goreng rice. Sa halagang 18 pesos mo nga ay meron ka ng okra rice, kangkong rice at ito ngang talong rice. Meron din sila ditong double chicken pattern na sa halagang 28 pesos. At sa halagang 50 pesos nga ay meron ka ng Goto Bulalo. Dito nga lang yan sa Kuya Buboy's Chicken Pastil. Sa mga gusto pumunta, dito lang ito matatagpuan sa 2060 A. Francisco Street, San Andres Bukid, Manila.
Malambot. Sarap. Goods.
Balita ko, masarap daw kasi yung bagoong nila dito. At saka yung owner, yung chef, galing pa talagang Singapore. Tama nga. Sarap nga yung bagoong.